May buntag mga higala, mo ligbos, katong kayo. Natikan kang mig panguha ha. Lisod gyud kay ning taga bukid higala ba kay gapangibot na lagi mig sagbot ani ambot ligbos pa ba ni or ihi ni sa ero mo lagi ning kalisod ug wala tay gakanon diri grabe kalisod. Pero grabe pud we kini kalami kay mura pud gapud og karne. Ang step di ani sa pagluto ato ni sa limpyuhan kag isan gamay gamitag mga pinahait nga kutsilyo sa tanan kalibutan. Unya ato din ning lutonon niya para naabot tay masudan. Inanay ra ka relax sa bukid sa gunsay mo makita ka ng mushroom nga mahal kay inyong gaignon. Naara na diri gaibto na ra namo pero wa may kabalo og ihi ba ni or unsa ba gid ni basta kay makakaon lagi ta kubkob lang gyud ta ani. So murag human naman ko aning dapita nga paglimpyo aning hawoy kaistanan pero may bi gyapon kinabi gid tay masudan gid pud ani. O naguha ku butan ako lamasan sa ani para narog lami-lami tamis-tamis pud ba mo wala pud ba yung bong angso ani. <laughs> So grabe gyud o lami gyud puno gyud kay permi wala pay bayad way tanom. Grabe ka libre ras tanan diri sa bukid na simento na motubo pa rin ni. Oh, wala na kubkob na tao na. O abri ang bahaw, hurot ang bahaw ay. Lami kayo so unsa ninyo gilat pag pangita na mo gihian sa iro. <laughs> Bitaw kay mo na na. Diri murag diri ni tama na akong panagluto diri. Basta sunod ninyo lang kung gi kuan, i-follow mo, sundan ninyo akong video, fights na.